Magandang araw. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Tara na't ating simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol sa pang-abay na panalungat. Teksto basa. Halina't ating basahin ang maikling teksto na pinamagatang Ang Opinyon Ko, Mahalaga Rin. Bilang mag-aaral, mahalagang matutunan ang tamang paraan ng pagpapahayag ng opinyon. Kapag may ideya tayo na makatutulong sa grupo o sa klase, hindi tayo dapat matakot na magsalita. Ang mahalaga ay maipahayag natin ito ng maayos, may respeto, at may malinaw na dahilan. Sa ganitong paraan, natututo tayong makinig at magpahayag ng may paggalang. Tanong. Una, bakit mahalagang may respeto sa pagsasabi ng sariling opinyon sa isang usapan? Sagot. Mahalaga ang respeto upang maging maayos ang usapan at maiwasang makasakit ng damdamin ng iba. Pangalawa, paano mo mahihikayat ang kaklase mong mahiyain na magbahagi rin ng kanyang opinyon? Maaring sagot. Hihikayatin ko siya sa magaan at mabait na paraan, at ipaparamdam kong ligtas siyang magsalita kahit simple lang ang kanyang sasabihin. Ngayon naman ay dumako tayo sa isang maikling balik-aral, panuto. Magbigay ng halimbawa ng pang-abay na panang-ayon, maaari din itong gamitin sa maikling pangungusap. Ngayon naman ay pakinggan natin ang maikling usapan nila Ana at Liza.
Gusto mo bang sumama sa amin mamayang hapon sa palaruan? Gusto ko sana, ngunit kailangan kong tapusin ang aking takdang aralin. Sayang naman, hindi bale, baka bukas ay makasama na ako.
Tanong. Sino ang dalawang nag-uusap? Sagot. Ang dalawang nag-uusap ay sina Ana at Liza. Tungkol saan ang kanilang usapan? Sagot. Ang kanilang usapan ay tungkol sa pagpunta sa palaruan. Kung ikaw si Liza, ganun din ba ang iyong gagawin? Bakit? Sagot. Opo, kasi mas mahalaga ang mga gawain sa paaralan kaysa sa maglaro. Paano sinabi ni Liza na hindi muna siya makakasama? Sagot. Sinabi niyang ngunit at hindi bale. Ano kaya ang tawag sa mga salitang ito?
Ngayong araw, matututuhan nating gumamit ng mga salitang nagpapakita ng pagsalungat sa isang pahayag. Ang pang-abay na panalungat ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng pagsalungat o pagtutol sa naunang pahayag sa pangungusap. Ipinakikita nito ang dalawang ideyang magkasalungat o hindi magkatugma. Halimbawa, nais niyang pumunta sa paaralan, ngunit hindi siya pinayagan ng magulang niya. Ang pang-abay na panalungat sa pangungusap ay ngunit. Ang unang bahagi ng pangungusap ay nagsasabing gusto niyang pumunta sa paaralan. Ang pangalawang bahagi naman ay hindi siya pinayagan ng kanyang magulang. Ito ay nagpapakita ng dalawang pahayag na magkasalungat. Pangalawa, bagamat pagod na siya, tinapos pa rin niya ang gawain. Ang pang-abay na panalungat sa ikalawang pangungusap ay bagamat. Narito ang mga halimbawa ng pang-abay na panalungat, ngunit, subalit, datapwat, bagamat, kahit, gayunpaman, hindi, di, wala, hindi ganon, hindi totoo, di tunay, hindi wasto, mali at di sumasang-ayon. Unang pagsasanay. Panuto, salungguhitan ng pang-abay na panalungat sa bawat bilang. Una, hindi ganon ang gusto ko. Pangalawa, di ko alam ang sagot sa tanong na iyan. Pangatlo, wala akong pera sa bulsa ko. Pang-apat, hindi ganon ang nangyari, ayon sa aking nalalaman. Panglima, hindi niya ako kinaibigan. Para sa pangkatang gawain, unang pangkat, gamitin ang mga pang-abay na panalungat sa pangungusap. Pangalawang pangkat, gamit ang mga pang-abay na panalungat. Sumulat ng maikling kwento. Pangatlong pangkat, kilalanin ang pang-abay na panalungat sa bawat pangungusap. Pang-apat na pangkat, sumulat ng isang maikling dialogo gamit ang pang-abay na panalungat. Paglalahat, ano ang pang-abay na panalungat? Ano-ano ang mga halimbawa nito? Ang pang-abay na panalungat ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng pagsalungat o pagtutol sa naunang pahayag sa pang-abay na panalungat, ngunit, subalit, datapwat, bagamat, kahit, gayunpaman, hindi, di, wala, hindi ganon, hindi totoo, di tunay, hindi wasto, mali at di sumasang-ayon.
Pangungusap.
Bilang isang mag-aaral, gaano kahalaga ang pagpapahayag ng iyong opinyon kahit ikaw ay hindi sang-ayon sa isang pahayag? Bilang isang mag-aaral, mahalaga ang pagpapahayag ng inyong opinyon kahit hindi kayo sang-ayon sa isyu, dahil dito niyo na ipapakita ang iyong sariling pag-iisip at pananaw. Bagamat maaaring iba ang iyong paniniwala, mahalaga pa rin itong ibahagi sa maayos at magalang na paraan upang makatulong sa mas malawak na pag-unawa at makahanap ng mas balanseng solusyon sa usapan. Sa anumang pagkakataon, dapat tayong palaging maging mahinahon at magalang sa pagbabahagi ng ating saloobin. Pagtataya. Panuto. Gamitin ang angkop na pang-abay na panalungat sa pangungusap. Piliin ang sagot mula sa kahon. Una, nagkasakit siya, blank pumasok pa rin sa paaralan. Pangalawa, magaling siya sa math, blank hindi siya nagmayabang. Pangatlo, mahirap ang proyekto, blank nagsikap pa rin ang grupo. Pang-apat, tinulungan niya ang kanyang kapatid, blank abala rin siya sa sarili niyang takdang aralin. Panglima, gusto kong lumangoy, blank malamig ang tubig. Para sa takdang aralin, panuto. Magbigay ng isang halimbawa ng kwentong kababalaghan, gumupit ng larawan nito at idikit sa inyong kwaderno. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi, mga mag-aaral. Hanggang sa muli nating pagkikita, patuloy nating pahalagahan ang wikang Filipino.